Hi guys, good day. So as you can see, no, today is Tuesday, right? And then as you can see, wala ako sa school. Hindi ako nakapagtrabaho. Kasi kahapon, dinner time, yung dinner ko is, ang tawag dito eh, yung tempura at saka ano, tempura at saka menudo, yung menudo ba yun? Oo. And then, later on, napansin ko na parang, naano ako na parang gusto kong dumumi. Gusto kong ipalabas yung dumi. And then, pagkatapos nun, napalabas ko na siya. So, bumalik na ako sa paghiga. Pero, nung bumalik na ako, yung tiyan ko is sumakit siya bigla. Sumakit siya bigla. Pero actually guys, yung ulam na mechado ba yun? Yung pork ba na kina-cut siya ng maliit. Oo. And then meron siyang sarsa. Sumakit yung tiyan ko. And then balik-balik na ako sa CR until magdamag. Wala talaga akong ano, wala akong pahinga. And then kanina ang putla ko. Buti na lang ano, yung sister ko is magdamag din siyang nagbantay pero hindi siya natulog. Nandun lang siya sa kabila kasi every time na natawag ko yung pangalan niya is at least makapunta siya agad dito. Oo, kasi feeling ko talaga kanina is feeling ko para mamatay na talaga ako, pero thankfully I was able to survive, or I was able to survive talaga. I don't know kung ano to kasi sanay naman akong kumain ng mga tira-tira. Yung mga leftover ba. Eh, hindi ko alam kung saan ko to nakuha kasi even yung mama ni Lance, yung pinsan ko is sumakit din yung tiyan. Oo. Ako nag-usa na nagsuka ako kaisa, pero yung mama ni Lance is palagi siya nagsusuka. And then, dalawa na nga, dalawa ng Pocari Sweat yung naubos ko. Ito yung isa. Maliit siya. At ang isa is ito. So, bago itong bili. And then, naka ano na ako ng tawag nito eh, gamot. Meron ako ditong, ano to, Buscopan. O, Buscopan. Hyoscine. Buscopan, oo. Buscopan siya. So, yung isa is na ano ko na siya. And then, meron ditong Diatabs.
Pero siguro ba magpa-check ako later doon sa auntie ko. And then maya-maya siguro is kakain na ako. And then hindi siguro muna ako kakain ng hindi siguro ako muna kakain ng may mantika. So guys, mag-ingat kayo ha, especially sa panahon ngayon na ang panahon talaga is very unpredictable. Minsan isang init, minsan ang ginaw, minsan umuulan, 'di ba? Ay, very weird. Basta hopefully magiging okay na ako bukas para makapagtrabaho na tayo. Sige guys, bye-bye muna guys. In-update ko lang kayo sa kalagayan ko. But actually, I'm doing fine. Medyo ano lang ako talaga, medyo na nahihilo lang talaga ako kasi ang daming tubig na nilabas ko talaga. Mostly nagdudumi ako is, or ngayon, yung dumi ko is puro siya tubig. Pero thankfully, tumawag ako sa auntie ko na doctor and then sabi niya is, ano ba yung naramdaman ko? Para bang inaano yung tiyan ko, parang gikumot ba? Meron bang dugo, something like that. Sabi ko naman is wala siya. It's puro lang talaga siya ano, yung mga dumi lang talaga siya pero karamihan talaga is tubig yung lumalabas. Oo, and then yung sakit is nawawala, bumabalik, bumawala, bumabalik. So hindi talaga siya parang inaano talaga yung tiyan mo ba? Oo, basta ang sabi lang niya is yun, basta kung may dugo daw is punta talaga ako agad sa hospital kung may dugo. Oo, pero mamaya siguro is magpa-check ako. Oo. Ah, basta guys, mag-ingat kayo ha. I love you all and God bless.